Good morning mga kabuhaghag. Tingnan nyo naman po ang lagay ng dagat ngayon. Ayan, tingnan nyo naman po ang daming basura. Gabundok na yung basura. Grabe. Ayan, si Wow po ay nangunguha ng kahoy. Ayan, madami na po siya nakapanguha ng kahoy. Ayan guys, oh. Madami na kaming gatong. Ayan, napanguha ni Wow. Ang daming basura, grabe. Ayan si Wow, oh, nangunguha ng ano, nangunguha ng at nagtatalop ng nyog. Ayan. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Wow. Pagkatapos siyang manguha ng kahoy ay nagtatalop siya ng nyog. Ayan guys. Ang daming nyog kanina. Tingnan nyo guys yung basura, oh. Grabe. Ang dami na naman linisin. Kung gaano kadaming basura. Gabundok na ang mga basura dito. Yan. Si Wow ay nanguha ng nyog. Yun, babalik na tayo sa bahay at oh, dito. Ayan na naman ang ulan. Ang laki na naman ng dilim. Babalik na tayo sa bahay, guys. Ang dami nakuha ni Wow na kahoy. Oh, ang daming plastic. Oh, grabe. Grabe ang dinala ng baha. Baha. Galing sa ano, dinala sa dagat. Ang dami na naman lilinisin ng ating mga beach cleaner. Ayan mga kabuhaghag, at balik tayo dito sa tabing dagat. Ayan, bale, pupunta kami ni Wow doon sa ilog. Titingnan namin yung ano, yung suya ni tatay. Baka kasi nadadala na ng baha. Tingnan namin ni Wow yung suya ni tatay. Ni Tatay Tatsuki. Grabe yung naging basura, oh guys. Gabundok na yung basura dito.
Alauna pa ng madaling araw pa na.
Ayan. Ayun ang Kuya Nemuel, kanina pang madaling araw nangunguha ng ano, ng, ng plastic. Bale, ang dami na nakuha niyang plastic. Kaya lang napakamura ng plastic dito, dos lang ang kilo. So kung mamamasahe pa, baka kulang din. Ayun o, kanina pa, kanina pa yung namamlastic. Madaling araw pa, alauna pa ng madaling araw. Tingnan niyo po kung gaano kadami yung plastic. Ayan.
Kalat niya.
Yun, anyo.
At bakit mo asawa nila?
Ayan. Yun, at naabutan din natin dito yung ano, yung asawa ni Luningning. Nanguha din siya ng nyog. Ayan. Ang daming nyog. Nakailang sako na kayo ng nyog?
Alam, ka na ba?
Ayan. Nakailang talop na ang asawa ni Luningning ng nyog?
Sa mama ito sa ako.
Ah, nakailang, nakailang sako ka na ba? Ah, nakatatlong sako na daw siya.
Ay, na mo na magtalop na.
Hinam naman magtalop ah. So yun guys, ganyan po ang trabaho ng mga taga-tabing dagat dito pag po hindi makakalaot. Ayan o. Yun. Ay, hindi makakalaot, nangunguha ng nyog, nangunguha ng plastic, nangunguha ng kahoy. Lahat po ginagawa ng mga taga-tabing dagat dito. Madaming kahoy. Madami tayong panggatong. Ayan o. Madami pa nangunguha. Ayan o. Bawat, bawat tabi-tabi, kanya-kanya. Meron silang mga nyog. Ayan. Kasi ang nyog po ay isa, mahal-mahal po yan pag binenta sa dagat. Ay, sa dagat. <laughs> Mali, mahal. <laughs> Ba't ba sa dagat? Sa dagat ako nakapokus. Mahal-mahal po pagbenta sa palengke. Yan, bale po ang isang piraso po ay kung hindi po ako nagkakamali ay siyete o otso pesos.
Sabi mo kung mga gusto mo pumunta dito sa
Yan. Yan, grabe. Ang alon. Puro ang dala pa rin ng alon ay basura pa din. Grabe ang naging baha. Ayan no. Hindi na makita yung ano. Yun. Yun. Kung nakikita niyo po. Hindi po kasi makalapit kasi akala niyo po, basura lang, basura lang yan. Pero tubig din po yan. Oh guys. Tubig po yan oh, tubig. Tubig din po yan. Malalim din po yan. Naakalata niyo po, puro basura lang yan. Kaya wala po makadaan dyan kasi malalim din po ang tubig. Ayan po. Ayan.
Kung meron akong gusto mag... May mga pahanda kayo, dito pumunta kayo, maraming kahoy.
<laughs>
Mananawa kayo.
Ayan, so yun, kung may mga magpapahanda daw, punta lang kayo dito sa Barangay Bucana. Ayan, madaming kahoy dito. Mananawa po kayo ng kahoy. Kaya, pupunta kami dito sa nilalagyan ni tatay ng bangka. Baka po kasi hindi natin alam na baka mamaya. Ayan o, tingnan niyo po yung basura. Yung basura po yan. Yung tinatalbog po ng mga alon na yung basura rin po yan. Ay guys. Bale, hindi na makita yung bagsak ng alon kasi puro basura na. Ayan. Lapit na tayo sa ilog. Ayun si Wow, no, na. Bale, si Wow din po ay madami na nakuhang nyog tsaka kahoy. Ang inuna niya po kasi yung kahoy kasi ayun po yung ginagamit namin panggatong kahoy. Number one pong pangangailangan namin yun. Tingnan niyo po yung ano, yung tabing ilog. Bale, tingnan niyo po gaano kalaki po yung nawala na tabing pangpang. Ayun po yung ano, yung pinapangawilan dito. Bale, wala na po siyang lupa. Ayan guys, oh, bale resort po yan. Yung bangka, ayun po talaga yung paradahan na ano ng ng bangka ni tatay doon. Ngayon po, ito na po yung bangka ni tatay. Bale, may nagtaas na po pala. Ayan. May nagtaas na po pala ng bangka ni tatay. Bangka, hindi pala bangka, suya. Mali pala ang sabi ko. Suya pala. Ayan. Pinasyalan po ni Wow yung suya ni tatay. Ayan guys, oh. Wala. Ayan. Asa kaya bangka? Ang suya ng Kuya Imar? Asa na suya ng Kuya Imar? Ayan. May, na, may nagtali na po sa puno ng bangka ni tatay, oh.
Eh, ano mo ng konti.
Ayan.
Meron.
Tay, ayan na, oh, ang suya mo. May nagtali na sa puno. Tingnan mo yung ano, yung ilog ngayon. Ang laki ng kinain.
Kita mo lang.
Yan. Grabe yung ilog ngayon, tay.
Kita mo dagat.
Puro basura.
Oh, okay. Tayo na.
So ayun guys, pauwi na kami. Pauwi na tayo mga kabuhaghag. Bale, nabasa tayo ng ulan kaya hindi na tayo nakapag-video agad dun sa pinakadulo. Pauwi na kami. Ah, ayan, basang-basa kami ng ulan. Bigla kasing umulan kaya hindi na kami nakapag-video. Ayan. Grabe ang basura guys. Hindi to, hindi to kakayanin ng isang linggo lang na linisin. Pag humupa yung bagyo.
Eh, hindi naman oh, eh, alon lang din ako kukuha.
Ganyan po talaga dito pag bagyuhan. Pero pag naman lumiit na yung alon at kalma na, malilinis na po yan lahat. Kaya lang po hindi po kakayanin ng isang linggo. Isang linggong linisin. Yan. Hintay. Kunin nga pala na, ng tatay ni Wow tsaka ni Wow yung kahoy na malaki. Yan. Dahil lagi namin po talagang kinukuha pagdating ng ganyang bagyuhan ay laging number one po ay kahoy. Panggatong. Yan, grabe po yung alon, no. Hindi nila makuha kasi sobrang lalim ng ano, lo, sobrang lalim ng pinakadulo ng kahoy. Kabundok na dun yung basura, oh. Akala tayo po puro basura yan, pero tubig po yan, tubig. Tubig din po yan, malalim din po yan. Ayan, oh. Yung hinahampas ng alon dun, oh, puro basura. Ayan, oh.
Hindi nakuha nila, wow. Pero mamaya, pipilitin nilang kunin yan. Yan. Kanya-kanyang diskarte lang yan, oh. Tinan mo sila. Dami na rin plastic.
At lata.
Plastic at lata. Ayan. Dalawa.
May giring-giring ano.
Dalawang sako. Ha?
May giring.
Ayan. Madami nga, oh.
Madami na kami nakuha. Kagabi pa kami nagkuha dyan eh.
Kagabi pa.
Oo, nakapitong sako ako.
Pitong sako. Dami, ah. Bale guys, nakapitong sako na daw siya simula ka kagabi. Yung iba po kanya-kanya, yun po hanggang dulo po. Kanya-kanya po silang diskarte. Merong nyog, kahoy, plastic. Ayan guys, tayo uwi na at inabot na tayo ng ulan kanina.